Hello, hello, hello. Magandang magandang hapon. May menu for today ngayong gabi. Ngayong hapunan ay pritong isdang tilapia. At ginisa natin ito sa sa luya na may kamatis. At mm, at nilagay natin ng uh, pechay Tagalog. Ayan guys, na may black beans. Ayan, ginisa na natin doon. Lagyan na natin ito, itong ayan, paklang ng ano. Ayan, ayan. Yan muna. At medyo matigas mamaya yung dahon. Ayan guys. Kumukulo na siya. Antayin natin lumambot ito. Saka natin ilalagay yung ano. Ayan. Eh, ano, uh, uh, nilagyan ko ng black beans. At saka meron niyang sa huli ay lalagyan natin ng tokwa. Mamaya pagluto na ito, saka natin lalagyan ng tokwa. At ihuli natin yung itong ano, itong um, dahon ng pechay Tagalog. Ayan. Kailangan ma, ano, maluto muna siya. Ayan. Lagyan natin itong sili muna. Ayan. Lagyan natin yung sili. And then, itong tokwa, lagyan na natin siya. Ayan. Lagyan natin ang tokwa. Ayan. Ayan. Yung tilapia nito, pinirito ko na siya. Ayan. Ayan. <clears throat> Lalagay na natin ang dahon ng pechay Tagalog. Ayan. Ayan. Hinuli ko, hinuli ko at ito ay madaling maano. Ayan, diba?
Sarap kaya nito guys. Nangangalay ng aking kamay. Nakahawak, hawak ko itong ano. May black beans to. Ang tawag dito ay tausi. Diba kilala naman ninyo ang tausi? Yan, ginisa ko doon sa ano. Dami namang ulam oh. Uh-huh. Ayan. Tikman natin kung masarap. Mm. Maanghang-anghang. Tama na ang alat. Ayan, guys. Okay na siya. Luto na siya, guys. Uh, ayan, guys. Thank you for watching, guys. Yummy. Kain tayo. Bye-bye.